Good morning, guys. Good morning. The time is 8 o'clock. Ika-5. Ika-5 days na tayo ngayon na Ramadan. Ngayon ko lang naranasan na or na-remember na umuulan dito, guys. Umuulan. Dinandahan ko yung paglakad ko, baka ano ako dito kasi yung tsinelas ko ay madulas. Madulas. Baka tama-tama yung nagbi-video ako tapos makita ko ako ng ano dito, driver. Yan lang siya. Yan siya, guys. Dinadahan-dahan natin. Papunta ako sa labas, magkuha ako ng magasin. Matagal na ako dito sa abroad, dito sa ano, pero ngayon ko lang naranasan na umuulan. Baka dito yung driver. Ay. Okay. May tumatawag sa akin. Kunin natin yung magasin dito. Ba't ang ano? Dandahan natin para di tayo dito <laughs> Yan. Tapos pupunta tayo balik ulit sa kusina. Kasi kumakain tayo. Uy, naku. Hello. <laughs> Pili ko. Ayaw kong sa Kuy ang sayaw. <laughs> Tumatawag yung ano ko. Hindi ko nakatulog kagabi. Hindi ko alam anong nangyari sa akin. Uy, nala. Ito yon. Ang buong palibot sa bahay. Madulas dito, guys. So, dahan-dahan tayong maglakad para sure na hindi tayo madulas. Kasi Ano, dito ang papunta ng labasan dito. Pero nagbalik na po ako para po sa papunta ako ng kusina para mag-prepare ng mga pagkain namin, di ba? O, di ba? <laughs> Day, what lang di, day ha, kay unsa man ni day oy. Saka tayo dito sa loob. Agoy. Agoy, agoy. Dito tayo. At dilim dito. Kunti-kunti tayo. Ay, para po, lagyan natin ng sako ang ating ano, pintuan kasi madulas tayo doon. Ang pangit ng ano. Ang pangit. Ang pangit ng tiles. Madulas to. Baka madulas yung ating mudra. Wala na. Miyat hawg. Okay. Nandito lang matatapos. Dito na po ako ngayon sa kwarto. <laughs> Ano yung sinasabi mo? <laughs> Agoy, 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 agoy. Wa ko na tulimbag sa labas. Sige na, mag-bye-bye na po ako. Bye-bye. Say bye-bye to the people. Bye! Galing po ako sa labas ha. Bye-bye na. Bye!